Paano kung ang pinakamalaking hamon na kinakaharap mo ngayon ay hindi yung kompetisyon, hindi rin yung algorithm? Paano kung ang kalaban mo ay yung mismong kahulugan mo ng tagumpay? Ngayon, bubusisi natin tong mga materyales na binigay mo. At um, ang sentral na ideya, yung paulit-ulit na lumalabas, ay isang salita. Medyo luma pakinggan pero grabe ang relevant ngayon. Stewardship o pangangasiwa. Titingnan natin kung bakit yung mga leader na nakakabuo ng totoong kilusan, hindi lang basta negosyo, ay hindi yung mga pinakamabilis yumaman. Sila yung mga nangangasiwa ng impluensya nila ng may ah, layunin, empatya at pananagutan.
Tama, tama. Kasi sa mundo natin ngayon, di ba, lahat nahuhumaling sa bilis at dami. More followers, more engagement, more sales. So napakadaling maniwala na yung mga numero, yun na yung basehan ng lahat. Pero isa sa mga pinakamalinaw na punto dito sa sources mo ay ito. Yung ganyang diskarte, madalas nauuwi lang yan sa burnout. At yung mga resulta, kasing bilis dumating, ganun din kabilis mawala. Bale, ang pag-uusapan natin, isang sinaunang prinsipyo na, sa totoo lang, isa na ngayon sa pinakamalaking competitive advantage.
Sige, sige. Simulan natin sa pinakapundasyon. Ano ba talaga yung pinagkaiba ng pagiging isang owner sa isang steward? May isang quote dito sa isa sa mga articles um, na talagang tumatak sa akin. Sabi niya, "You are not the owner of your platform, but the steward of the people entrusted to it." Parang simpleng salita lang, di ba? Pero pag tinanggap mo yan, parang, parang nag-iiba yung buong laro.
Nag-iiba talaga lahat. Kasi ang ownership, ang pag-aari, ang dala niyan ay yung ideya ng control. Akin to, so ako ang masusunod. I can do whatever I want with it. Pero yung stewardship, yung pangangasiwa, ang dala niyan ay responsibilidad at ah, pag-aalaga. Ang mindset dyan, ipinagkatiwala to sa akin, kaya ano, tungkulin kong alagaan, protektahan, at palaguin para sa iba. At dito, binibigyan diin sa materyales mo yung Parable of the Talents sa Biblia, na hindi lang siya parang kwentong pangrelihiyon eh. Isa siyang leadership blueprint. Ang inaasahan ng amo sa mga alipin niya, hindi lang na ah, itago at ingatan yung talentong binigay. Ang expectation ay i-multiply to. At ang interesting dito, yung pangatlong alipin. Bakit niya ibinaon yung talento niya? Takot. Takot na baka malugi. Takot na baka mawala. At yung takot na yon, yung takot sa pagkabigo, yun ang nagparalyze sa kanya. At yun mismo ang naging sanhi ng pagkakabigo niya bilang isang steward.
Sandali, i-post natin dyan. Kasi yung takot nung third servant, parang yun yung takot nung isang content creator ngayon, di ba?
Takot kang mag-post ng isang bagay na hindi perpekto. Takot ka na baka walang mag-like o may bumatikos. So in a way, yung ano, yung paralysis by perfectionism na nararanasan ng marami, parang modernong version yon ng pagbabaon ng talento dahil sa takot.
Eksakto. At dyan din nag-uugat yung tinatawag sa source mo na hidden enemy nating lahat ngayon. They're chasing the wrong scoreboard. Nakatutok tayo sa mga vanity metrics, clicks, followers, sales. Lahat yan ayon dito sa research na kasama, kayang bilhin, kayang i-game, kayang manipulahin. Pero yung tiwala, yung tunay na impluwensya, yung respeto ng community mo, hindi yan nabibili. Kailangan niyang alagaan, kailangan niyang patubuin ng may pasyensya.
Dito na papasok yung konsepto na para sa akin ah, yung pinakapuso ng buong discussion natin. Sinasabi kasi sa mga materyales na yung yaman o wealth na dapat nating pangasiwaan, hindi lang pala tungkol sa pera sa bangko. Meron daw limang klase ng yaman at kung isa lang dyan ang focus mo, hindi magiging sustainable yung tagumpay mo.
Oo, at ito yung nagbibigay ng ah, mas buong larawan ng success. Ang una, at siguro pinakamahalaga sa digital age, ay yung relational wealth. Ito yung tiwala, yung goodwill na binubuo mo sa audience mo, sa team mo, sa mga collaborators mo. Hindi sila mga numero lang sa analytics. Ang ganda nung ginamit sa source na term, Imago Dei o wangis ng Diyos.
Alam mo, gusto kong i-highlight yan kasi kahit hindi ka religious, yung prinsipyo universal eh. It's about seeing people as um, inherently valuable. Hindi lang sila yung means to an end. Hindi sila follower o subscriber o customer lang. Sila yung mga taong may sariling pangarap, may problema, may dignidad. So yung pagtrato sa kanila ng may respeto, investment yun sa relational wealth.
Exactly. At konektado diyan yung pangalawa, yung creative wealth. Ito yung mga ideya mo, yung content mo, yung skills mo, yung intellectual assets mo. Bilang isang steward, hindi mo lang to basta ginagawa para may mapost lang, para umikot yung algorithm. Sabi sa sources, nililinang mo ito ng may integridad at ah, kahusayan. Tinatanong mo yung sarili mo, paano ko magagamit tong ideyang to para magbigay ng tunay na halaga sa buhay ng iba?
Dito ko nakikita yung koneksyon kasi yung isang argument dito sa notes mo is hindi ito mga hiwalay na bank accounts eh, interconnected sila. So halimbawa, pwede kang sobrang yaman sa creative wealth, ang galing-galing ng mga konsepto mo, ang ganda ng production mo.
Pero kung bagsak ka sa relational wealth, kung hindi ka pinagkakatiwalaan ng mga tao, walang makikinig sa'yo. Sayang lang.
Napakagandang punto niyan. At yan yung dahilan kung bakit yung pangatlong yaman, yun yung sinasabing pundasyon ng lahat, ang spiritual wealth. At para lang maging malinaw, hindi to tungkol sa relihiyon lang ha. Ito yung alignment, yung pagkakahanay ng trabaho sa core values mo, sa pinaniniwalaan mo, sa tinatawag nilang calling o layunin. Ito yung nagbibigay ng mas malalim na bakit sa lahat ng ginagawa mo. Kung wala ito, ang daling ma-burnout kasi puro ano at paano lang ang ginagawa mo, pero hindi mo alam kung para saan. Ito yung anchor mo, kumbaga.
Gets ko. So kapag matatag na yung pundasyon mo, yung spiritual wealth, tapos pinapalago mo yung assets mo, which is yung relational at creative wealth, dito na ngayon lalabas yung mga resulta. At yan na yata yung ikaapat at ikalima.
Oo. Ang ikaapat ay yung impact wealth. Ito yung, ano, nasusukat na transformasyon na dinudulot mo sa iba. Paano napapabuti ng trabaho mo yung buhay nila, yung career nila, yung pamilya nila. Hindi lang to tungkol sa dami ng benta, tungkol to sa lalim ng epekto. May nabago ba? May natulungan ba? May na-inspire ba na gumawa ng mabuti? Yan, yan yung sukat ng impact wealth.
At yung panghuli, na parang culmination na ng lahat, ay yung legacy wealth. Teka, anong pinagkakaiba nito sa impact? Kasi parang magkahawig sila.
Ang impact kasi, pwedeng mangyari na yon in the present. Ang legacy wealth naman, yun yung nananatili at patuloy na lumalago kahit wala ka na. Ito yung epekto na nagpapatuloy sa mga susunod na henerasyon, yung mga sistemang binuo mo, yung kulturang itinaguyod mo sa team mo, yung mga taong minentor mo na ngayon nagme-mentor na rin ng iba. Lahat yan bahagi ng isang legacy na mas malaki pa sa'yo. Kumbaga, ang impact ay pagbibigay ng isda, ang legacy, pagtuturo kung paano mangisda, at pag-iwan ng isang malusog na ilog.
Okay, gets ko na yung what at yung why. Pero alam mo, nilalagay ko yung sarili ko sa sapatos nung nakikinig sa atin ngayon. Iniisip ko, ang ganda ng teorya, pero parang ang hirap isalin nito sa everyday grind ko. It feels like a huge mindset shift. So, ang laking tanong, paano mo to sisimulan? Paano mo to isasabuhay? Ano yung sinasabi ng mga sources tungkol sa how?
Dalawang gawi yung binibigyang diin, at hindi to mga hacks eh, mga habits to ng puso. Una, humility and dependence, o pagpapakumbaba at pagsalig.
Teka, let's be real. Sa hustle culture ngayon, yung humility parang kahinaan yung dating. Parang sinasabi sa'yo, don't promote yourself, stay small. Paano nire-reconcile ng mga source mo yung paradox na yon? Paano ka magiging humble pero at the same time, kailangan mong palaguin yung platform mo?
Wow, Ang bigat nun. So, yung pride, yun yung pagkuha ng credit para sa isang bagay na minamanage mo lamang pala. Okay, that makes sense. Ano yung pangalawang gawi? Ang pangalawa ay diligence and patience o sipag at tiyaga. Malinaw na malinaw dito sa mga binigay mo na ang pagbuo ng isang bagay na pangmatagalan, yung may tunay na halaga, ay isang long game. Hindi ito parang viral moment na biglaan lang sumisikat tapos ano, kinabukasan, wala na.
That's such a powerful image kasi ang dali-daling ma-discourage, di ba? Isang taon ka nang gumagawa ng content tapos parang ang bagal ng pag-usad. Pero ang sinasabi ng sources ay baka nagpapalaki ka ng ugat ng isang higanteng puno. Tapos kinukumpara mo yung tahimik na paglago mo sa mga damo na nakikita mong nagba-viral sa tabi mo. Mabilis tumubo ang damo, pero madali ring mamatay.
Ganyang-ganyan. At dyan madalas sumusuko yung marami. Nasanay tayo sa instant gratification ng digital world eh. Post, check likes. Launch, check sales. Pero yung tunay na stewardship, parang nagtatanim yan ng puno, hindi nagtatanim ng damo. Alam niyang ang paglago, kailangan ng panahon. Kaya matigas siyang nagdidilig, nag-aalaga, naghihintay, habang patuloy na ginagawa yung tama. Araw-araw, kahit wala pang nakikitang bunga kagad.
Okay, ibaba natin to sa level ng daily to-do list. Para sa'yo na nakikinig at nag-iisip kung paano to isasalin sa content mo, sa community mo, o kahit sa paggamit mo ng oras. Pag-usapan natin yung practical side. May mga solidong examples yung sources.
Oo, dalawa yung talagang namumukod tangi. Unahin natin yung community engagement. Ang pagbabago ng pananaw dito, ayon sa sources, ay mula sa pagbuo ng isang audience tungo sa pag-aalaga ng isang movement. Malaki ang pagkakaiba. Ang isang audience, passive yan, nanonood sa'yo. Ang isang movement, aktibong nakikilahok sa isang misyon na kasama ka.
Okay, from audience to movement. Ang ganda pakinggan, pero medyo abstract. Based sa materyales, ano yung pinakaunang tangible na hakbang na pwedeng gawin ng isang tao bukas para simulan yung shift na yan? Ibang klase ba ng post o specific na paraan ng pag-reply sa comments?
Nagsisimula yan sa pakikinig ng higit pa sa pagsasalita. Ang isang practical na hakbang, baguhin mo yung tanong sa isip mo. Mula sa anong content ang gusto nilang makuha sa akin, patungo sa anong koneksyon ang gusto nilang maranasan sa isa't isa. Ang trabaho mo bilang steward, maging facilitator. Halimbawa, sa isang post, imbes na itanong mo anong natutunan niyo sa akin, pwede mong itanong, sino dito ang nakaranas na ng ganito? Magbahagi kayo ng tips sa isa't isa sa comments. Bigla, hindi na ikaw ang bida. Yung misyon at yung komunidad na ang bida. Yung platform mo, nagiging gathering place, hindi lang stage.
So hindi na lang siya one-way street. From creator to consumer, nagiging network na. That's a huge shift. Ano yung pangalawang practical na Application.
Ang pangalawa ay time management as life stewardship. Dito, binabago yung pananaw natin sa oras. Hindi lang ito tungkol sa pagiging productive o pagpupuno ng bawat minuto ng gawain para ma-maximize yung output. Isa sa mga core ideas dito sa notes mo ay yung prinsipyo ng Sabbath, yung nakaplanong pamamahinga.
Nako, yan, yan ang guilty subject ng marami sa atin. May hustle guilt tayo. Pag nagpapahinga, parang may nasasayang na oras, parang may naiiwanan tayo. Yung pakiramdam na pag nag-log off ka, may mamimiss out ka o mahuhuli ka, totoo yan eh. Yan yung ultimate ownership mindset na I have to be in control of everything all the time.
Pero sabi sa source, maling pananaw yan. Ang pamamahinga, hindi yan katamaran. Disiplina yan ng pagtitiwala. Pagtitiwala na hindi guguho yung mundo mo kung hindi ka laging online o hustling. At sa strategic na paraan, pangangalaga yan sa pinakamahalaga mong resource, yung sarili mo. Ang ganda ng pagkakasabi dito, ang burnout, hindi yan badge of honor. Sintomas yan ng mahinang pangangasiwa sa sarili mong kapakanan. Kung sisirain mo ang sarili mo, anong pangangasiwaan mo? Ito yung tunay na sustainable productivity.
Sa huli, habang pinag-aaralan natin lahat to, malinaw na na yung pagyakap sa stewardship, hindi lang to isang bagong diskarte sa negosyo o content creation. Hindi siya tactic. Isa siyang fundamental shift sa identity. Isang bagong paninindigan. At yung pinakamalaking pag-unlad mo, based sa lahat ng binasa natin, ay hindi magmumula sa pagkakaroon ng mas marami, kundi sa mas mahusay na pangangasiwa sa kung anong meron ka na.
At dito mo makukuha yung isang competitive advantage na hinding-hindi kayang kopyahin ng A I o ng kahit sinong kakompetensya mo, ang credibility o kredibilidad. Kasi sa isang maingay at magulong mundo na puno ng deepfakes at misinformation, ang tiwala ang kinakabihirang yaman. At yung mga tao, naghahanap sila ng mga leader, mga boses na mapagkakatiwalaan, may prinsipyo at matatag. Yan, yan ang resulta ng pagiging isang mabuting steward. Yan ang hindi kayang i-automate o i-outsource. Yan ang tunay mong tatak.
Bago tayo magtapos, iiwanan namin sa iyo ang isang tanong para pagnilayan. Isang tanong na nagmula mismo sa mga materyales mo at sa tingin ko'y buod ng lahat ng pinag-usapan natin. Kung susuriin ngayon ang lahat ng aspekto ng iyong impluwensya, mula sa iyong mga followers hanggang sa iyong mga idea, mula sa iyong oras hanggang sa iyong pera, ano sa tingin mo ang masasabi tungkol sa kung paano mo ginamit ang mga bagay na ipinagkatiwala sa iyo?